May dalag mga bro. Yo mga bro, ayun, good morning. Dito na tayo mga bro. Diyan natin linagay yung mga kawil natin. Ah, unang bisis ko tong ginawa mga bro, yung magpain ng kuhol sa ilog mismo. Pero dati ginagawa ko na to mga bro sa sapa. Hindi pa tayo nagvo-vlog. Ayun, nakakahuli tayo ng mga dalag yun. Kaya ayun, umpisa na natin yung pagpandaw mga bro. Sana swertein tayo ngayon. Ayan. Unang kawil. Dito ko lang sa mga gilid linagay. Ay, ito. Ano, ano siya? <laughs> Ito. <laughs> Dito, ayan, dyan sa paligid na yan. Bali, tinali ko lang sa mga damo. Ay, ito bakat. Ayun. Sana may huli to mga bro. Ay, wala. Pero, oh, tigas. Ayan, nakita ko na yung ano, kawil. Sinangit lang. Nasa gilid. Hmm. Kawalayan. <laughs> Ayun! May, may dalag. <laughs> May dalag mga bro. Yan, dalag. <laughs> Hmm. Nako. Malala na yung ano. Sige, patay naman. Mamaya na natin kunin yan pagbalik natin. May isa na tayo mga bro. <laughs> Hindi tayo na zero. So, sayang yung isang kawil ah. May huli sana yon. Bakat na bakat ah. Sana madagdagan pa yung huli natin. Sinabit. So ayan mga bro, kunin na natin yung huli nating dalag. Meron pa tayo dun sa unahan. Bali dito. Isa lang yung nahuli natin hanggang dun. Yan. Isang dalag. <clears throat> Okay na rin, at least hindi tayo na zero dito. Yan mga bro, dito ulit tayo. Ayan, dyan ko linagay yung ibang kawil sa paligid na yan. Tapos ito yung isa. Yung una dito. Siguro nasa walong piraso to. Yan. Hindi kinilaw. <laughs> Yan mga bro, hindi na nadagdagan yung huli natin mga bro. <laughs> Isang dalag lang. Pero at least sana hindi tayo na zero. Siguro mas maganda mga bro kapag lumabo yung tubig. Tapos balikan natin yung pinagdaanan natin. Kasi sa tingin ko, ano, pag malabo yung tubig, marami yung dadaan na kasili doon. Maganda kasi yung spot na yon mga bro. Kaya siguro, hintay-hintay na lang tayo muna. Tapos balikan natin yon mga bro. Painan uli natin ng kuhol. Yun. Sa ngayon, ito lang muna <laughs> yung mauuwi natin. <laughs> Maliit pa. Pero goods na to. Yan. Spot natin mga bro.
<laughs> Yun, yun lang muna mga bro.